Hi mga kabeshi ko magaganda na katulad ko, Char. So today is Sunday, it's grocery time. So come grocery shopping with us. So syempre, ang unang gagawin natin is kukuha tayo ng cart kasi dyan natin ilalagay yung mga bibilhin natin.
Let's go!
Okay, so let's go.
Naku mga kabeshi, pagpasok mo pa lang ay bubungad na sa'yo ang napakaraming bulaklak at mga faballoons nila dyan dahil malapit na nga dito ang Valentine's Day. At malamang sa malamang kapag na-upload ko itong video na ito is tapos na ang Valentine's Day. So okay, ang una natin nadampot is itong grapes. Ilagay natin dyan sa cart. Tapos bibili din tayo ng apple at ambrosia yung aking pinakapaboritong apple sa ngayon. So ayan, namimili yung aking napakagwapong asawa. And then bibili din tayo ng iba't ibang varieties ng berries nila dito dahil perfect yan sa ating pancake. And syempre bibili din tayo ng tomato. Tomato is life. <laughs> And then syempre bibili din tayo ng banana. Banana is life. Char. Tapos bawang para sa mga aswang. Char, charot lang. Tapos bibili din tayo ng ginger. Ang mahal naman ng ginger nila. Tapos repolyo and then carrots dahil magluluto tayo ng lumpiang Shanghai. And then kailangan din natin ng sibuyas. So ayan, bibili din tayo ng tinapay dahil tinapay is life. Tapos English muffins para sa ating breakfast. Ayan, tinitingnan namin yung expiration date niya para hindi naman masayang yung ating perang pambili dyan. And then bibili din tayo ng cheese para sa ham sandwich ng aking asawa for lunch. Tapos ayan, bibili din tayo ng pang breakfast.
Sausage.
Tapos powder para sa ating skin. And then kailangan din natin ng mushroom kasi magluluto tayo ng Salisbury steak with mushroom gravy. Tapos bibili din tayo ng deviled ham. Ayan. And then, bibili din tayo ng stevia sugar nila dito kasi para yan sa ating coffee dahil coffee is life every morning. Ayan, kailangan din natin ng black peppercorn, tapos asin. And then, bibili din tayo ng bay leaves. Tapos, natawa ako dito kasi yung isang bay leaves nila dyan is super mahal. More, more than ten dollars siya. Tapos, itong kinuha lang namin is three point nine nine dollars. Though, medyo mahal na rin siya para sa akin. Pero wala tayong magagawa. Ganyan talaga yung mga presyo nila dito. Tapos, ayan, bibili din tayo ng coffee kasi alam nyo naman, hindi tayo mabubuhay ng walang kape, char. Tapos, syempre, bibili din tayo ng coffee mate kasi hindi kompleto ang kape pag walang coffee mate, ganun. And then, nakasil yung coffee mate Uh, coffee mate nila ngayon. Dati siyang seven ninety-nine tapos naging four ninety-nine na lang. So, ayun, kaya tatlo yung binili namin kasi sayang din yung discount. Uh, bihira lang kasi silang mag-sale dito. Dahil para sa akin, yung discount na more than one dollar per piece ng coffee mate is malaking bagay na yun para sa akin, di ba? So, dapat maging wise tayo mga kabeshiwak. And then, bibili din tayo ng air freshener. Ayan, dahil kapag tumatae, kailangan yan sa bathroom. And then, bibili din tayo ng paper towel tapos toilet uh, tissue. Naku, super mahal yung mga tissue nila dito saka yung paper towel. Kung ako lang masusunod, hindi ako bibili ng ganyan. Pero wala tayong magagawa kasi Dito, sanay silang gumamit ng ganyan. So, yun.
Hindi katulad ko noon na kapag tumatae ako, eh, kinikiskis ko na lang sa pilapil. Char, charot lang.
Tapos, ayan, bibili din kami ng Pepsi Diet. Ayan, diet ko, no. Tapos, chocolate. Paborito ng aking asawa, Tony's Chocolate. Masarap yung Tony's na yan. Nagustuhan ko. Tapos, juice. Ayan. So, ayan, nakasale din yung juice nila ngayon. Minsan yan, nagba-buy one, take one sila. Pero minsan, hindi naman. So, ayun.
Napansin
Pansin ko yung mga ibang bilihin dito pa bago-bago ng price. Minsan nakasale, minsan tumataas sila, ganun. So, kapag nakasale sila, ayun, medyo dagdagan mo na yung bibilihin mo kasi next time yan, panigurado babalik sa dating price or tataasan nila. Katulad nitong energy drink nila, dati ano yan eh, two point six nine dollars, ngayon naging two point two nine. So medyo laking ano din, laking bagay din yung discount. Tapos itong nuts naman nila dating five ninety-nine, tapos ngayon four ninety-nine lang. Tapos sa Publix yan ang mahal, six point nine nine. Alam nyo ba mga kabeshiwak, ang napansin ko lang sa Publix, medyo mahal yung bilihin nila doon kaysa dito sa Kroger's.
Sale.
Sale.
fifty cents off.
Lock in the low price. Mm-hmm. Just put here.
Do I need those?
We need the lemon.
I like the lemon though. It's much better than the other one. four forty-nine. Man.
Tignan nyo yung mga itlog nila dito, ang kalat.
How many this
Yung mga iba nakabukas, hindi ko alam.
Scrap.
Baka yung mga ibang customer kapag binuksan nila, hindi nila binabalik.
Oh, that's five seven.
So yung iba may crack. And then yun na nga, ang itlog din nila dito, super mahal din.
We should check it.
Diyos ko po. Saan ba tayo bibili ng mas mura-mura?
Uh, the big ones.
What? How much that? The big one?
Oh, seven ninety-nine.
So ayan, chine-check namin kung may crack ba or wala. Kasi minsan talaga hindi mo maiwasan na may kasamang crack yung itlog. So ayun na nga, mas mahal yung itlog sa Publix kasi ang bili namin na ganyang itlog is nine point three nine sa may sa Publix.
That's what we usually
Tapos dito naman sa Kroger is five point two nine, twelve pieces na po yun.
So ayan mga kabeshiwak, tapos
Na po tayong namili, mag-check out na po tayo. Tapos dadaan tayo sa Publix kasi doon tayo mamimili ng karne nila. And bago pumunta doon, magpapagas muna kami.
Here.
No ground pork.
No ground pork?
You can buy some pork and grind it.
Grind it.
So ayan, tapos na po kaming namili. Thanks for watching mga kabeshiwak. Bye!